Stop playing with the big dog, shut your ass. Wag mo akong ginagagawa, ma-shoot, no cap. Walang rule, zero fuck, sobrang dope, malamig. 1108, natural na yung swag. Masyado akong mainit, mga tus kami lay low. Stand na bagong wave, walang tikam like Bebo na ako, binibembang.
2, 3.
Gusto niya matest, we can do some.
Tululaw ay mga hindi naniwala. Manood kayo paano ko pagulungin. Sumugal hindi papayag na talunin. Kahit sumabay ka, masyurit. Nagbabad sa laro, kapalit na lumupit. Hindi hindi papayag umuwi ng walang bread. Napakapakan yung tulong, parang bobo na basit. Straight up middle finger pero di ako galit. Huwag ka magtaka kung ba't di ako mabait. Wala yung kapalit ng binato mo na hate. No limit on my back, BBS 28. Sa ulo ng mga snakes. They hate us 'cause they ain't us. Pero huwag ka makulit, don't talk about a woo. I'ma get what's mine, I don't care about you. I'm so excited like I came out zoo.
Stop playing with the big dog, shut your ass. Wag mo akong ginagagawa, ma-shoot, no cap. Walang rule, zero fuck, sobrang dope, malamig. 1108, natural na yung swag. Masyado akong mainit, mga tus kami lay low. Stand na bagong wave, walang tikam like Bebo na ako, binibembang. Gusto niya matest, we can do some. Di makalapit, wala hindi nagpasabit. Di na maakin ang bitch, handa nang kumalabit. Yung mga sanang masakit sa mata mo. Chillerong sa bahay kapag sabog. Like, straight from the ghetto, gotta be on me. Got a lot of bitch, tsaka pera on me. Puro pera, pera, pera. Kaya bitch, keep kicking on me. Matagal lang madama yung pangalan. Iba din yung dinaanan. Hindi kaya ng shota mo kahit ano pang larangan. Walang limitasyon siya, huwag banggitin yung galawan. Hindi ko mayan kung merong nalalaman. Mahilap sa mga bitch, malamig sa mga hangin. Gusto nila ng beef, ako gusto kong kumain. Ang dami nilang clones ay parehas ng hangarin. Telling me I'm playing, you bitch. Stop playing with the big dog, shut your ass. Wag mo akong ginagagawa, ma-shoot, no cap. Walang rule, zero fuck, sobrang dope, malamig. 1108, natural na yung swag. Masyado akong mainit, mga tus kami lay low.
Tara, bridge. Bridge, bridge, tol.
Stand na bagong wave, walang tikam like Bebo na ako, binibembang. Gusto niya matest, we can do some.
3, 2, 1, go!
What? Go.
Go!
Yo, nice one. Nice. Hila, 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 hila.
Hila, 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 hila! I forgot the sauce, baby.